Viper.
Hello, good morning. So, andito naman po tayo. Uh, ngayon po ay naglilinis po kami ni Sarge at nagbubutas po para sa ating taniman po ng ampalaya. So, magtatanim na naman po tayo ng gulay. So, ito po yung aking dating area. So, sayang naman pag uh, hindi po ito nataniman. So, bago po tayo pumunta dun sa kabila, magtanim po dun sa kabilang area, eh, dito muna tayo sa maliit po na area. Ayan. So, ito po yung aming ginagawa para po ito sa ampalaya. So, nagbubutas lang po tayo. Simpleng land preparation lang po ito. Hindi na po natin pinabungkal. Gawa lang po tayo ng butas. Saka sa mga butas na to, dito po natin itatanim po yung ampalaya. So, bala ko direct seeding na lang po. Yan, lalagyan lang po natin ng compost po yan. At uh, basal na abono. At uh, doon, dito na po tayo magtatanim. Yan. So, ganda po yung lupa dito. Ayan, oh. Hindi po doon katulad sa kabila na puro buhangin. So, pag nakapag-direct seeding na po tayo dito, kapag tumubo na po siya, dahan-dahanin na lang po natin bubungkalin po yung palibot niya para maging buhaghag po yung lupa at uh, para mabilis pong mag-penetrate po yung kanyang mga ugat. Kasi pag ganito po ay matigas po yung lupa po dito. So kapag hindi po natin na uh, binungkal yung gilid niya, ay mahirapan pong makagalaw po yung mga ano po ng ating halaman, yung mga kanyang roots. Yan, ito yung alaga ng aking anak. Si, ano ang pangalan niyan?
Lily.
Oh, si Lily. Ayan, oh, cute oh. Saka yung aking anak. Ayan. Dito naman, umagang umaga pa. Ayan, dito naman si Sarge. Kasama po natin si Sarge. six thirty po, andito na yan si Sarge. Ayan, so pagkatapos po natin dito, ah, doon na naman po tayo sa kabila. Kasi ang problema ko po doon yung tubig. Hirap mag ano doon, mag-pump. Kapag uh, galing po doon sa ilog. So kapag may budget po sana tayo, magpapadrill po sana tayo doon. O, mga ano lang naman po yata dito yung maitatanim natin, konti lang. So basta baka nasa one hundred fifty or uh, ewan ko lang, hindi lang sigurado kung makaabot ng two hundred po ito. Try na lang po natin. So yung per row po dito ay nasa four meters, yung dito sa gitna. Pero yung iba dyan, yung sa dulo na yan ay nasa three meters na lang. Kasi pinagkakasya na lang po natin yung ating area. Maliit lang po kasi. Uh, okay na po yun, yung four meters tsaka three meters.
Tsaka yung distance per hill po natin ay nasa one hundred centimeter po ito, isang metro. Ayan. So simpleng land preparation lang po ito. Hindi na natin pinabungkal. Ayan, pero mas maganda sana kung nabungkal pa at naibilad po sa araw. O, ito, pinasingaw na lang natin yung lupa. Ayan, binungkal, tapos para makasingaw po siya. At baka sunod na araw ay maglalagay na po tayo ng uh, siguro mga three days po or five days maglalagay po ako dito ng uh, compost na. At saka basal. So after three days, tsaka na po ako mag-direct seeding. So yung ano lang po dito sa area, matagal po siyang mainitan. Mamaya po siguro mga ten o'clock. Kasi nga ito, maraming mga kahoy po dito sa paligid. Ayun yung sagabal po sa sikat ng araw. <clears throat> Excuse me. Pero sayang naman pag pinatanggal po natin yan, no? Mga niyog po yan. So, okay naman po dati, nakapagtanim na muna ako ng ampalaya dito. Naging okay naman po yung bunga niya, naging malago naman. Nung nagpa-practice po tayo dito sa pagtatanim, dito po tayo nagsimula. Yan, kagandahan nandito may kawayan na, oh. Hindi na po tayo mahirapang magpahakot uh, pa. Oh, Sarge. Ito tamaan to, klaka, Sarge, daw.
Baka may taklos eh.
Hindi taksagid. Be.
Hmm.
Ate, ayos. Yan talaga sinusukat ni Sarge eh. Kaya kamusta ka?
Yan mo na yan.
Yeah. <laughs> Ayos talaga si Sarge.
General eh. <laughs>
Duro manok ko, Sarge, oh.
Ha?
Dakpabla, Sarge.
Na?
Duro manok.
Oh, ano? Bawa ay bahal mo mo. Ah, laga babang tuluan sa kuwak.
Hmm. Pagtapos mabutang ta dayong ka, no? Ka mga poste na, no? Tapos maganda pag uh, naka-prepare na yung um, poste po natin.
Eh, bayan. Dana dana milyon ni na.
Ha?
Ngotdara postiran.
Basi karon pa to, bro, bay?
Tumutong no duro na na.
Oo, mga butong-butang ta.
Puno puno butong aw.
Hmm. Para sa sunod, tamnan ta makalatoy. Yan, sitaw. Yan po, ang daming kawayan. Yan, dyan na lang po tayo kukuha. Yan, mag, ito lang yung magkagandahan po dito sa area. Tapos malapit lang po ito sa bahay. At meron po tayong source ng tubig po dito. Yan.
So ayan na po yung ating third cropping. Next week, nangangailangan na muna, nangangailangan na ng tubig. Siguradong hataw na po tayo ng pump dyan. O meron po tayong uh, source ng tubig dyan doon sa gilid. Ayan dyan, lalagay lang tayo ng pump dyan. So kung gusto po nating uh, pati dito sa ating taniman ng ampalaya, pwede rin kasi meron naman po tayong hose. Ilalagay lang tayo ng hose papunta po dito. So napaka dali po yung source po natin ng tubig. Tsaka meron naman po akong ano dyan, uh, electric pump, malapit din. So hose lang po yung kailangan. So napakadali po ng ano dito, tubig. Yan, may mga linya na, may linya na po dito. Ayan o. Mm. So ayan o, may hose pa na maliit. Kasi nga ito dati ay tangkal po ng aming baboy. Yan, nag-aalaga po tayo dati ng baboy po dito. Ayan, sira na. Ayan. So hanggang dito na lang po muna ulit. Hanggang sunod po, update ko lang po kayo pag nakapagtanim lang po kami. So hanggang sa muli po, happy farming, God bless, and salamat po.